Ang daming naliligo sa pawis ngayong summer, kaya mga naligo sa dagat, blockbuster. Pati ang dirty ice cream hinahagilap. Kapag narinig mo ito, talagang hinahanap-hanap. Dito sa Calatagan ang talagang sikat, ang tamis sa gitna ng tubig alat. Habang ikaw ay nagpo-float, sisid at swim, kasama mong lumutang ang kariton ng ice cream. Mamang Sorbetero ang diskarte mo, tinda mong ice cream pinalangoy ako. Init ng araw mas nai-enjoy ko, mga gasto sa outing nalilimutan ko. Pero ang tanong ng mga kalogalogs ko, Mamang Sorbetero, ano nga ba ang ngalan mo? Siya si Jason Vianya, 2 dekada ng tindero, dating mangingisda na ngayon ay sorbetero. Kaya sa paggawa ng ice cream, siguradong eksperto.
Naman sa ako nakaisip magtinda dito sa dagat. Kapatid ko po, niyakag po ako. Nang una nga po, nahihiya ako magtinda dito eh. Nga po, kaya 5 years na po ako dito nagtitinda sa dagat.
Kinagabihan pa lang ng alas 8 ay naghahanda na, gatas ng niyog at kasaba pinagsasama. Kinabukasan, hindi pa man nagpapasikat ang araw, mauuna nang magtrabaho si Kuya nitong pamatinhuhaw. Idadagdag na natin ang mga pampalasa sa tubo, asukal, gatas at mga flavor na ube at keso. Yayakapin ang mga yelong tinipak, lalagyan ng asin para ang lamig ay lala. Mano-mano ang pagpekos-mekos, 3 oras yan kaya ikay mapapa, ay sus! Kaya iba na lang, huwag si Kuya Jason, ang tamis at lambot ng sorbetes, ang bunga ng kanyang pagkamaton. Pagpatak ng alas 10, ready to roll na! Pero hindi pa man pumapalaot ay dinudumog na! Kasama ang dalawa pang tropa na ang isa ay panganay niya na mangka nga ang aming team para sundan ang kanyang wow ice cream. Kahit ang init ay nakakajabar, buong sikap na umikot sila sa sandbar. Sa gitna ng ingay ng dagat at mga sigaw, ang munting kalembang ay mangingibabaw. Sa mga balsa na kasing kulay ng kanyang sorbetes, marami ang bumili at nakimarites. Congrats sa mga marupok na biktima ng mga pa-fall dahil sa sorbetes na ito, ikaw na ang hinahabol. Ang pagbangon niya ng maaga at matinding pagkayod para sa kanyang pamilya na may pagmamahal na hindi napapagod.
Ay para po sa pamilya ko, siyempre. At saka po, Mabuhay. Masaya po. Dahil tinatangkilik nila ang aking ice cream.
Pwede ka naman talagang mag-chillax lang, kaunting pahinga ngayong ang init ay nakakadarang. Pero may mga taong sadyang palaban sa hirap at pait. Sa buhay na maalon, diskarte ang sagwan na ginagamit. Patunay lamang na hindi mapipigilan kahit ng init ng araw ang puso ng isang ama na kailanman ay hindi matutunaw.